Magandang gabi, hapon, tanghali, umaga, mangga, magasalaw, sa inyong lahat. Ang pag-uusapan natin ngayon, may share lang ako sa inyo. Mga kaibigan, alam niyo yung mga nakakainis sa mall? Yung mga saleslady na sunod ng sunod. Alam kong kailangan nyo kaming i-assist, mga mamen. Pero wag naman yung ano, mamen. Yung kahit saan na kami pumunta, nakabuntot kayo, men. Kulang na lang pati sa dressing room pumunta na kayo eh. Maganda po ba? Maganda po ba? Bilhin nyo na po, bilhin nyo na. Ano, pinagpipilitan mo bilhin namin? Wala kaming pera, window shopping lang, men. Kang ganyan. Mahirap lang kami. Gusto lang naman namin isukat. Para yung damit na susukat namin, mag-amoy putok. Para yung susukat na kina- susunod, may putok na din. Isipin mo naman, ikaw papasok ka sa mall, may bala kang bilhin. Punta ka dun sa, ano, sa pen shop, kunwari. Bilhin ka. Ganda nito ah. Sabay may lalapit sa yung demonyo. Sir, ma'am, pumili na po kayo. Magugulat ka na lang, ano ba to? Sabay sasabihin mo, um, hindi po, titignan ko lang. Ay, maganda po yan. Anong size nyo po? Size thirty-eight po ba kayo? Size thirty-eight, ang ina mo sapatos ang binibili ko. Size thirty-eight, ano ako, higante? Pero, balik na tayo. Ang nakakainis yun, ano, di ba? Nabili ka, yan, nagsha-shopping ka. Ang saya-saya mo. Marami kang pera, may two hundred ka sa bulsa. Bibili ka lang. Mamahaling damit na naghahalagang ninety-nine pesos. Paglingon mo, makikita mo, may saleslady sa likod. Nakakatakot. Sir, bibili nyo po? Al- alam kong wala kaming pera. Huwag niyong ipamukha sa amin yung pupunta ako doon. Nasa likod ko. Yung kada may kakapitan ka, tatanungin sa'yo, ay sir, bibili nyo po ba yan? Bagay sa inyo yan. Tapos, gusto mo lang mag-shopping ng tahimik, tatanungin ka, sir, bestseller po namin yan. Pero hindi ko inaano mga saleslady. Magagaling sila. Trabaho nila yun. Pero sana naman, please. Sana naman, minsan, huwag niyo na kaming sundan kahit saan kami magpunta. Kasi po, nakakatakot bumili. Baka hold upper kayo eh. Pangalawa, pinaka nakakainis na nangyari sa akin. Bibili ako seven eleven. Paano ako? Pambahay. Sando, jersey shorts atang suot ko noon. Hindi ko tanda. Masok ako seven eleven. Tama ko yung tropa ko. Nung una wala pa eh. Pagpasok ko, yung guard sumunod sa akin. Akala ko naman may tinitignan lang doon. So yan, bumili ako mga tinapay. Hindi kasi ako nakain ng chichirya eh. Kita ko siya, nakatingin siya eh. Nakatingin lang siya sa akin. Eh, ang tagal kong pumili, mga fifteen minutes, di pa ako nakakapili kasi choosy ako eh. Nandun pa din siya. Tapos lumipat ako dun sa mga chichirya, tsaka sa mga drinks. Sumunod pa din. Sumunod pa din. Dun ko na, na naisip, matapobre tong taon to ah. Hindi porket no, di ako nakaporma, nakapambahay lang ako, may tattoo ako, eh magnanakaw na ako. Hindi, alam kong may bag kasi ako noon mga pre, may bag ako noon eh. Pero maliit lang yung bag ko. Hindi ako magsisilid, hindi ako magsisilid. Inis na inis ako noon. Bumili ako maraming marami. Pa- para ipamukhang marami akong pera, bumili akong tatlong dingdong. Sabay nagbayad ako, inilabas ko ang sandaan ko. Sabay nilapag ko yung mga milyones ko dun sa counter. Sabihin ko, binibilang ko lang po yung pera ko. Kakainis! Kakainis! Hindi porket mukha kaming magnanakaw eh, gaganyan ninyo na kami. Iba nga dyan, popogi eh. Sila yung magnanakaw eh. Buti na lang sobrang pogi ko, hindi lang pogi. Nakita ako mga paps.
Paano pag nakita nyo to? Tangina! Isasahog ko ang kaluluwa mo sa spaghetti. Dun dun dun. Tangina kung ganyan si Jolibee, hindi na ako kakain doon. Eto, to, to, to. Masya, medyo sensitive tong pag-uusapan natin ngayon eh. Medyo sensitive talaga to, sobrang sensitive. Tatakpan ko na lang yung pangalan. Hindi, so zoom ko na lang para wala yung pangalan niya. Eto, uh, famous nga pala siya. Iniwan mo ko noon, di ka na makajantot sa akin ngayon. Wow, di ba? Man, ba't dapat di mo siya iniwan? Hindi ka na tuloy makakajantot sa kanya. <laughs> Di ka na makakajantot, men. <laughs> Ito pa isa, nag-post ulit. Nag-aaral ng position. Smiling face, bro, tas may okay gangs, may club, may graduate. Huwag kayong green-minded naman. Yung iba kasi dito parang green-minded eh. Baka naman nag-aaral ng posisyon ng yoga, nag-aaral ng posisyon sa volleyball, nag-aaral ng posisyon sa kumpanya. Huwag kayong ano dyan. Masyado kayong mga green-minded. Ang ganda-ganda pa naman niya oh. Tamo, elementary pa lang. Ay, malupit. Quotes. Bitch man ang aking pormahan, panay naman ang aking galawan. Pinay pala. Putang ina, Pinay naman ang aking. Tapos may ginawa siyang peking tato. Panis! Panis! Sponsored by Candy. Panis! Ito ang itsura ng mga cool kids, men. O putang ina. Ano? Hinahamon kayo, paps? O, kainin ko yan eh. Ano? Ine, ano? Tay. Patay tayo dyan. Ito pa, ito pa. Nagmahal, nasaktan, lumuha, bumangon, at muling lalandi. Wala akong masasabi dyan. Okay naman yung status, walang masama. Ay, eto putang ina, malupit. Manyakis ng hihipo ng Etits. <laughs> Puta. Manyakis ng hihipo ng Etits. Tang inan to. So, uh, so ano? Ha? Pag nakita ko to sa kalsada, tatago ko na agad yung Etits ko. Tang ina, manyak nito. Manyak! Kaya ayoko nang lumabas ng bahay dahil manyak na ganyan eh. Ito pa. Pag ako naging G F mo, bukod sa busog ka na sa pagmamahal ko, busog pa yung <laughs> Etits mo. Araw-araw Sunday. <laughs> Araw-araw Sunday. Araw-araw Sunday. sixty-two share, putang ina. <laughs> Putang ina, may bibig pa lang Etits. Ang ina mo. Ay. O bakit dedede ka? Tangina, wala ka. <laughs> Dakilang pumapatong. <laughs> Huwag mo akong titigan kung di mo naman titigan. <laughs> Ay, na bakit? Tagagulo ng ka... Oy, puta. Dito ako nainis eh. Tagagulo ng kama, lumalaban ng patas. Tangina mo, nanggugulo ka na nga, lalaban ka pa? Ano to? <laughs> Yari kayo kay Jolibee. Ayoko na.
Ay, nako mga kabataan talaga ngayon. Ba't ganyan ang mga kabataan ngayon, mga tropa? Ang masasabi ko lang sa mga ganyan, pabayaan nyo sila. Hayaan nyo paglaki nila, malalaman nila kung kupala na ginagawa nila. Yun ang to, sumbong ko kayo kay Jollibee eh. Yun lamang po ang video ko ngayon. Ako'y maraming ginagawa sa buhay. Uh, nakaupo, nakatambay sa labas. Ang dami ko pong ginagawa talaga. So, kung gusto nyo pa ng mga ganitong video, ay tumu i-P M nyo ako sa Facebook at manood ng A B S C B N. Papasok nga pala ako sa P B B House. Housemates, pasok ako sa bahay ni Kuya. So yun lang, maraming salamat sa pakikinig at sa panonood. Let's get ready to rumble! Boom, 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 boom. Tinalo nyo pa yung KathNiel, Jadine, AlDub, tinalo nyo pa, men. Kinikilig ako sa inyo, kinikilig ako. <laughs> Nagyapos sila, nagyapos. Kuya, kinikilig ako sa inyo.